So yan, mag-check tayo mga Pinoy ng ating uh, incubator. Parang uh, meron na naman tayong pisang mga sisiw dahil may narinig ako kanina. So, yun, meron tayong magandang blessings mga Kapinoy. Yan, napakaganda at meron na naman tayo mga sisiw. At meron pang mga, merong uh, may crack mga Kapinoy. Yan. Loaded mga Pinoy, oh. Loaded yung ating uh, incubator, oh. Check natin mga Pinoy. O ilan na sisiw natin ngayon. Yan. Yan, oh, mga Pinoy, oh. Oh, ha? Uy, meron pa rito sa kabila. Ay, sumasyap pa. Ito mga Pinoy. Yan. So, meron na tayong pisa ngayong anim. Yan, oh, ang cute nila, oh. Meron pang isang puti. Yan. So, meron tayong anim na sisiw ngayon at meron pang may mga crack mga Pinoy. Yan, oh. Yan, oh. Oh, palabas na siya, oh. Oh. Yan, may mga crack. Ito mga Pinoy, oh, may butas na. Ito, darag to mga Pinoy. Yan. May letter D. Ibig sabihin, darag. Yan. Meron tayong darag. So, marami po tayong salang na meron din tayong mga bibi dyan mga Kapinoy. Yung iba kasi mga itlog ng bibi, ah, kinuha ko. And then, ah, isinalang po natin dito para mapisa. Kasi po, palaging nag-uulan mga Kapinoy. At ah, baka hindi mapisa, is mas mabuti na lang na ilagay natin dito sa ating uh, incubator para sure na meron tayo makakuha mga sisiw. So, ayan, oh. Oh, oh, bubutas na siya, oh. Oh. So, ayan. Marami-rami pa to mga Pinoy, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ten. So, may mga crack yung iba. Sampu pa yung mayroong uh, crack mga Pinoy. So, hopefully, marami pang uh, mapisa para marami tayong sisiw. So, pag maraming sisiw mga Pinoy, marami tayong income. So, marami tayong maibebentang mga sisiw. So, kapagbenta na naman tayo niyan mga Pinoy. Ayun, oh. Oh.
Diba? So, sarap sa pakiramdam, uh, lalo na makikita natin yung mga sisiw na meron at meron ng uh, lalo na't marami na piwisa mga Pinoy. Iba yung pakiramdam ba, yung parang yung pagod mo, yung mga pinaghirapan mo, yung sakripisyo mo sa pag-aalaga sa mga sa mga manok mo. Ito na yung pinagbu ito na yung pinaghirapan mo mga Pinoy. Nakikita mo na siya. Diba? Yan ang pag nakikita ko yung mga sisiw na yan mga Pinoy. So nakakawala ng pagod. Yung tipong uh, yan yung magiging stress reliever mo mga Pinoy. Yung makita yung bunga ng pinaghirapan mo. Ito na. Uh, meron ng uh, nakita mo na yung resulta. Yung bunga ng pinaghihirapan natin mga Pinoy. Yan o, lalo na pa sa araw-araw yung makakuha ka ng itlog na napupulot mo doon sa kulungan. Napakalaking bagay nun na, na nililes yung uh, stress mo, yung pagod mo, na kahit na napapagod ka, uh, napapagod ka araw-araw, talagang ganun kasama yon sa buhay ng isang farmer. Uh, walang, walang trabahong hindi nakakapagod. Kaya pinagtsatsagaan natin dahil meron naman tayong may balik to mga Pinoy. Iba yung balik. Pag nalagaan natin ng maayos yung ating mga alaga, yung ating mga manok, yung ating mga breeder, ating mga sisiw, may magandang balik yan sa atin. Babalik nila yung, uh, yung binibigay natin sa kanila na pagkain araw-araw, yung pag, pag-asikaso, pag-aaruga, yung pagbibigay ng supplement, yung pagbibigay ng pagkain sa kanila araw-araw. Yun. Yun na po yung uh, nagiging routine ng buhay ko, mga Pinoy. Umiikot ito araw-araw. Dahil uh, masaya po ako sa ginagawa ko. Masaya ako uh, araw-araw na nakikita ko yung mga alaga ko. Talagang nakakawala ng pagod. Uh, masaya na mahirap. Pero ito yung uh, kwan ko, ito, dito ako, dito ako masaya. Kaya kahit mahirap is pagkakunan ko, pagsusumikapan ko. Ah, so, yan dito mga Kapinoy, meron akong uh, natanaw ng itlog ng parawakan. Yan. Ah, kukunin natin yan. Yan. Meron na naman tayong koleksyon mga Kapinoy. Kuhanin natin ito. Hmm. Yan. Sayang sa parawakan.
Two thousand years later.
Yun mga kapinoy, at uh, lahat ng pinaghihirapan natin dito sa ating backyard farm is merong balik mga kapinoy. Yun yung pinakamasarap na nararamdaman ng isang farmers. Yung makita na meron ka ng uh, na-harvest na sisiw, meron kang na-harvest na itlog everyday. O, lahat ng uh, hirap mo is may kapalit mga kapinoy. At uh, kaya po lahat tayo na nagsusumikap, lahat ng mga farmers, uh, laban lang. At uh, makakamit natin lahat ng mga pangarap na gusto natin mga kapinoy. So yun mga kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At ako po ay uh, uh, nagpapasalamat sa walang sawang sumusuporta dito sa ating small channel at uh, at sa mga O F W na walang sawang sumusuporta dito sa atin mga kapinoy, at uh, maraming maraming salamat po. Uh, don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!